Yan, magandang araw mga idol. Andito tayo sa tabi ng dagat. Yan ang ating view dito na napakaganda mga idol. Ah, dahil may pupuntahan kami ngayon ay ayan, dito po kami dumaan. At para matanaw naman natin mga idol ang napakagandang view dito sa Boulevard ng San Jose, Camarines Sur. Yan mga idol, ah, kasama ko ang aking asawa. Yan yung ating dinaanan ngayon. Yan mga idol ang view. Yan, may mga bangka, bangka din po dyan na maliliit. At ayan, tanaw na tanaw mo po dito mga idol ang napakagandang view ng bundok. Ayan. Ah, may isla din po dyan sa uh, gitna mga idol. Ayan. Ayan mga idol ang view. Ayan, napakaliwalas tingnan. At ayan, diretso na po kami sa pupuntahan namin. Ah, dahil na na-invite po kami ng aking kapatid. Ah, pista dun sa kanila. Ah, dito po kami magdaan. Yan yung mga kasama ko, kaming apat mga idol. Ayan lang po at maya maya ay ando na kami dahil malapit na kami sa tabi lang po ng dagat ang aking pupuntahan dun sa aking kapatid. Ah, pista po ngayon. Kaya maraming salamat mga idol sa inyong panunood ng aking mga long form video. Sana po ay wag po kayong magsawa. Ah, tingnan ang aking mga long form video. Maraming maraming salamat po mga idol. God bless us all po.